Hi, miss. Naglo-load ka ba?
Oo.
Magkano patong?
Sa akin o sa load?
Alam mo, tol, pansin ko lang ah, yung tindera dyan sa harapan natin, parang nagkakagusto sa akin.
Oh, talaga, tol? Paano mo naman nasabi?
Kasi tuwing nagpapaload ako, halata ko.
Na ano, tol?
Lagi niyang kinukuha ang number ko.
Ding! Ang bato!
Ate Narda! Niriripak pa!
Putang ina, patayin mo yung nagsisira ng bayan ko.
May relasyon ba kayo ng asawa ko?
Relasyon?
Relasyon.
As in, relationship?
Relasyon. Kerida, kabet, number 2, mistress, relasyon.
Huy, Terry!
Huwag mo akong materi-teri!
Ay, sorry. Sige, kung ayaw mo tawagin kitang Terry, Ses. Kerry yung Ses? Basta wala nga kaming relasyon ng asawa mo. Magkasosyo lang kami sa mango shake business namin.
Huwag ka nang magmalinis, ha?
O eh, di huwag ka maniwala.
Lagi mo akong inaagawan!
Inaagawan? Ay ano, tignan mo, pinagtirhan ka namin ng asawa mo ng mango shake.
Anong ginagawa niyo?
Online selling.
Saan kayo nagpupunta?
Sa supplier.
Anong tawagan niyo?
Dami mo naman tanong, sis.
Babe? Sweetheart? Honey?
Letter B, sweetheart.
Gusto mo paniwalaan kita?
Diyos ko, tatanong-tanong ka pa, di ka na naman pala maniniwala. Sige na, aminin ko na kung anong tawagan namin. Badiday at Toto. Happy?
Gago! Hoy, classmate, napatawag ka.
May sasabihin sana ako sa'yo, classmate.
Ano yun, classmate?
69 tayo.
Ha? Ha? Talaga ba, classmate?
Oo.
Sige, sige, sige. Saan tayo magkikita?
Gago, 69 ang grade natin kay sir.
Iyay.
Para wag mo naman sabihin sa akin masyado akong masamang tao. Bibigyan kita ng laban. Parehas! Yan ang ugali ko. Bago ako pumatay ng kaaway. Ganyan! Damutin mo. Damutin mo!